Magandang araw sa inyo, mga bay. Welcome back ulit sa ating channel. At sa video ito, pag-uusapan natin ngayon ang posibleng pumalit kay Justin Brownlee bilang naturalized player ng Gilas Pilipinas since posibleng maharap ng 2 years ban sa PBA at international basketball scene itong si Brownlee dahil nga sa kanyang doping ban. Okay? Na nangyari nung Asian Games. At dahil dyan, sa mga issue na kinarap ni Brownlee at yung dalawang players na naugnay umano na nanghingi ng malaking bayad para makasali sa Asian Games sa lineup ng Gilas, eh nag-tweet na naman o nagparamdam na naman, mga bay, no, itong si Chris McCullough. So itong si Chris McCullough, mga bay, dating import to ng SMB ng isang beses, isang conference lang to, mga bay, no, and sa conference na yun na pa-champion niya yung SMB. And itong si Chris McCullough, mga bay, ito din yung isa sa mga prospect ko dati na posibleng maging naturalized player ng Gilas Pilipinas, mga bay, no, kasabayan ni Brownlee. Isa to sa mga pinagpilian pero pinili nila si Brownlee. Eh, ang nangyari kasi dito kay Chris McCullough, eh, na-injured yung ito, mga bay. No, naglaro to sa labas after sa PBA and then nakatamo to ng injury. Okay, so bata pa to nung naglaro to sa PBA, mga bay. Tingnan, nasa 26 or 27 years old pa yata to nung unang naglaro to sa PBA at simula noon eh nagustuhan niya nga yung suporta ng Pinoy or pagmamahal ng mga Pinoy sa basketball at dahil nga dyan eh nagkaroon siya ng interest na maging naturalized player ng Gilas Pilipinas. And kahapon nga nag-tweet nga siya regarding doon sa mga players na nagpabayad ng malaki. Ayon sa kanya, "All I demanded was to be naturalized. Was never about the money. The money will come, but still here willingly asking for a opportunity 4 years later." So, hanggang ngayon, mga bay, no, 4 years na yung nakalipas, eh, interesado pa nga ring maging naturalized player ng Gilas Pilipinas itong si Chris McCullough. So, magaling tong si Chris, mga bay, ano? Nakitaan to ng potential talaga na maging naturalized player ng Gilas kasabayan ni Brownlee, pero yun nga, si Brownlee yung napili after 5 years. Ayon nga sa ibang mga fans, si Brownlee ay naging naturalized player after ng 5 years and itong si Chris McCullough ay 4 years na rin naghihintay. So ayon nga sa mga fans, eh baka posibleng maghintay pa siya ng 1 year bago siya pagbigyan na maging naturalized player ng Gilas Pilipinas. Pero kung mangyari yon, medyo magkakaroon na rin ng edad ito si Chris McCullough, mga bay, no? Kung patatagalin pa ng Gilas Pilipinas, kung sakasakaling kunin nilang naturalized player tong si Chris. Maganda yung laruan ito, mga bay, parang Brownlee lang ba, matangkad na version ni Brownlee.
Swak na swak din to sa Gilas. Okay. Scoring, team player, nandyan, pwedeng pwede dito si Chris. Okay, yun nga lang, eh, ang malaking tanong kasi dito is kagaling niya sa isang injury. And kagaya nga, 4 years na yung nakakaraan. I think mga nasa 32 or 33 na rin to. Halos magkasing edad lang si yata sila ni Brownlee, mga bay. 1 year or 2 years lang yata yung gap ni Brownlee dito kay Chris McCullough. Pero pwedeng pwede pang maglaro ito si Chris McCullough, mga bay, para sa Gilas Pilipinas. And I think sa ngayon, sa sitwasyon ng Gilas ngayon na posibleng maban ng 2 years si Brownlee sa Gilas, hindi available si Jordan Clarkson para sa Olympic qualifying tournament. I think no choice yung Gilas kundi kunin or tignan yung serbisyo and kakayahan nitong si Chris McCullough. Kung magandang test din to, kung magje-gel ba siya sa national team natin or kung ano yung maganda ba yung ipapakita niya para sa Gilas Pilipinas. Kasi I think ito lang yung matunog na posibleng maging naturalized player natin. Nandyan si RHJ, mga bay. Yun nga lang, hindi na siya pwede dahil naturalized player na siya ng Jordan. So kung hindi sana nakuha ng Jordan si RHJ, posibleng si RHJ yung posibleng pamalit kay Brownlee. Pero yun nga lang, dahil wala si RHJ, Brownlee at Clarkson, I think pinaka-posibleng makuha natin is ito si Chris McCullough. Unless humanap sila ng ibang naturalized player. Si Kouame rin, I think hindi siya ganon kaganda yung laro niya ngayon para maging solo naturalized player ng Gilas Pilipinas. So, yun mga bay, tignan natin kung makukuha ba ng Gilas ang serbisyo nito si Chris McCullough para sa Olympic qualifying tournament. Dahil importante, importante yan. Dahil yan na lang yung chance natin para makapasok yung Gilas Pilipinas sa Olympics. So, yan yung abangan natin, mga bay. Yun lang, maraming salamat sa panonood.